Dito sa Barangay San Vicente sa bayan ng Santo Tomas sa Pampanga ay tila pangkaraniwan na na maraming mga makabaong na makita. Halimbawa itong mga kabaong na ito na pinapatuyo. At ito namang sa gilid na ito ay mga kabaong na pininturahan na pinapatuyo rin. At pangkaraniwan na nga rin sa mga bahay dito na marami kang makikitang mga lamang mga kabaong.
Mahigit 80% ng kabaong sa Pilipinas nagmumula sa pinakamaliit na bayan ng Pampanga, ang Santo Tomas. Dekada 70 pa nang nagsimulang pumasok sa negosyong ito ang mga residente ng bayang ito. Ngayon, tinatayang mahigit 300 pamilya ang kumikita sa paggawa ng ataul. Pagkatapos masukat ang laki ng kahoy na gagamitin, bubuuin na ito ng karpintero. Kapag nabuo na, lalagyan ito ng wood glue at masilya para maging pulido. Saka papatuyuin sa araw. Papakinisin, pipinturahan, at kakabitan na ng mga disenyo sa loob at labas ng kabaong. Pagkagat ng dilim, sinubukan kong maglakad-lakad sa mga kalye ng Santo Tomas. Kahit pa kung tutuusin, meron akong tapophobia o yung pagkakaroon ng takot sa mga puntod at kabaong, at minalas namang natapat pa ako sa istoryang ito.
Okay, so naglalakad ako ngayon sa isa sa mga kalye dito sa may Barangay San Vicente, Santo Tomas. So, kung first time mo dito, talagang magugulat ka kasi halos kabilaan yung mga kabaong dito. Gaya nga dito. Yan, dami mga kabaong dyan na nakalagay. At dito naman sa banda rito ay pagawaan ng mga kabaong. Ako, aminin ko, <laughs> fear ko tong mga kabaong dito. Ito, nagkalat ng mga kabaong.
Kwento sa akin ni Pap, dahil may kaugnayan sa mga patay ang kanilang kabuhayan, kakambal na raw nito ang maiugnay sa mga multo o yung tinatawag nilang tagapagbantay. Di umano, may white lady na mahilig maglakad-lakad sa tabi ng kanilang mga kabaong.
Siguro, mas maganda meron kaming bantay kahit na wala kami, binabantayan kasi di naman siguro gagalawin yung mga tao eh.
Sa paggawaan naman daw ng mga kabaong ni Leslie, partikular sa mismong kwarto kung saan pinipinturahan ng mga ataul, di umano, madalas daw magpakita ang isang malaking anino. Ang paniniwala ni Leslie, anino raw iyon ng yumao niyang Lolo Totong, na mahilig daw bumisita sa kanyang warehouse nung nabubuhay pa raw ito. Dahil sa labis na pagmamahal ni Leslie sa kanyang Lolo Totong, siya na raw mismo ang gumawa ng kabaong nung pumanaw ito.
Pinuntahan namin ang sulok kung saan madalas di umanong makarinig ng kalabog sa paniniwala nila, ang nagpaparamdam na lolo ni Leslie.
Dito yung mga kumakalabog na lata. Minsan parang may bumabato.
Ah, okey.
Dito sa dulo. Pag madaling araw, pag walang tao.
Kahit walang ano, narinig ng mga kapitbahay, mga gano'n.
Mga kapitbahay, gano'n. Pag umaalis din kami ng madaling araw, alam mo, napaaga-aga ako, minsan nasa office ako, maririnig mo rin. Pero sanay na rin ako eh. Nakaasang siya dati, siya humawak ng poultry sa nasa gipit.
Pero habang nagkukwento si Leslie tungkol sa kanyang lolo,
Sigurado kasama ko siya kasi nung <clears throat> may sakit na si Lolo, nagpalipat siya dun sa kwarto eh. Doon din siya inimbalsamo. See? Diba? Yun ang sinasabi ko, sir.
Talaga?
<laughs> Kumbaga, usual na ho.
Hello po, lolo, dito lang kami.
Iniisip ko baka si Lolo lang.
First time kong it's true pala, no?
Pag ano, mabilis, mabilis.
Ewan ko ah.
Mabilis.
Kahit hindi mo siya naistorbo, baka gano'n, no?
Hindi, hindi naman, hindi naman. Okay lang siya. Sa kwarto eh. Doon din siya inimbalsamo. See? Diba?
aaminin ko, kinilabutan ako matapos marinig ang kalabog na iyon. Pero ayon kay Leslie, kami lang ang tao noong mga oras na iyon. Kahit natatakot, naniniwala si Leslie na ang tagapagbantay daw niya ang dahilan ng paglago ng kanyang negosyo.
Medyo delikado kasi yung ano rin ni Lola. Ah, dapat hindi siya ma-expose sa mga klase.
Madalas ko rin kasi kausapin si Lolo pag ano, for example, meron akong iniisip, meron akong gustong gawin sa negosyo.
Mm.
Parang, oh, tumutulong siya sa pag-decide.
Tumutulong siya sa pag-decide, parang gano'n.